Narito na tayo para sa ating lesson number 4. Pag-aaralan naman natin ngayon kung ano yung pinakabuod ng ating napag-aralan mula lesson number 1 hanggang lesson number 3. Muli ay uulitin natin na ang English ay binubuo lamang ng 8 parte. Ito ay yung noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, at interjection. Sige nga, i-memorize nyo nga. Try nga natin kung maaalala nyo ang 8 parte. Naalala nyo ba o hindi? Kung hindi nyo naalala, balikan nyo lang ang lesson number 1 natin. At kung hindi nyo pa rin naiintindihan, balikan nyo lang yung lesson number 2 natin. At sa lesson number 3, as mas bibigyan natin ng mas malawak na pag-aaral ang adjective at adverb. Muli ay inuulit ko na ito ay binubuo lamang ng 8 parte, kaya yung isipan natin sa English na, nako, malaki yan, malawak yan, mahirap yan pag-aralan. Matatanggal na natin sa pag-aaral natin at sunod-sunod natin ang pag-aaral ng English. Kaya tutok lang kayo sa mga video tutorials natin nang sa ganon ay mas makita natin kung gaano kaliit ang English.